So, pwede na kita maka-start sa aton nga conduct sang search warrant. Pero before kita magsulod, hay ipag-search anay ni Kagawad, si aton nga searcher. Picture lang nga makita ta ninyo. Kapit na, Nay. Pwede ka, ma'am? Pwede ka, ma'am. Dito sa likod. Picture lang dito.
Sapatos pa, Kagawad.
Okay, mga kasimanwa, balik kita sa aton nga live sa aton nga Facebook page, no. A while ago, kakatapos eang uh, ginbasa rong kaundan it search warrant, mga kasimanwa, sa mismo nga nanay ni alias Mikmik. Makita naton rong babaye, gin-interview man naton earlier, mga kasimanwa. Para ngani nga maumpisahan eon i-implement rong uh, uh, daya kara nga search warrant, no? Purposely para nga ma-check kung uh, baga may mga kontrabando pa nga nabilin rong suspect matapos raya nga magpaeagyo sa buy-bust operation nga ginkasa it aton karon nga Provincial Drug Enforcement Unit sa pagpamuno ni Police, uh, mga kasimanwa, to somehow maipakita nga raya hay limpyo bago magsueod sa panimaeay ni alias Mikmik, mga kasimanwa. Sa mga late viewers naton, raya hay uh, Manahan, nakipagtransaksyon dayang si sa uh, alias Mikmik sa aton nga mga kapulisan pagbaligya <clears throat> it uh, illegal drugs, particularly rong marijuana. <coughs> Through regular filing sa nasambitan karon nga uh, violation, mga kasimanwa, through regular filing.
So ro ginabantayan ta na lang makaron kung anano man nga mga kontrabando, possibly uh, marijuana, no, mga kasimanwa, rong makonpiska, ma-recover it aton nga mga kapulisan in the presence of course it mga mandatory witnesses nga nagsunod man sa sueod, no, mga kasimanwa. Kung di ta man kon sa guwa, siyempre mga katapo man ito kaiba naton sa propesyon, mga media, mga kasimanwa. Of course, aton man nga uh, D O J representative iya man sa area, no, mga kasimanwa, waiting man iya sa guwa kung sa siin nakaplastar ro daya kara nga lamesa nga magaserbi nga inventory uh, table it aton nga taga Provincial Drug Enforcement Unit, mga kasimanwa. So standby kita sa kung ano pa posible nga ma-recover, no. Sa madumduman, suno pa kay uh, Sir Manahan, naging subject man it buy bust operation before si alias Mikmik or Mike Di Justo, no, mga kasimanwa. Ag pagkagwa na kara, nagbalik man sigon sa pagbaligya illegal nga droga, makaron marijuana gud ah, no, mga kasimanwa. So sa sugod, we were not allowed to go inside, no, mga kasimanwa. Hindi kita pwede nga magsugod, pero may ito ta nga mga miyembro at mandatory witnesses, mga kasimanwa, ginpakita ta man earlier nga nagdaya uh, kara nga gin-body search, no, kaparte it S O P nga ginatawag. Patayo lang natin. Ganun. Okay.
So, dahil karang search warrant, no? Uh, may preparasyon man sa
Okay.
In the heart of drug evidence and non-drug evidence. So, ipakita ko sa pagbantay So, may witness man kita.